So, isang magandang gabi mga ka-workshop. Meron lang tayong reaction video according sa napanood natin kay Doc, no? Yung mga doktor ng mga motor. So, actually, pinanonood yung mga video nito kasi nagugustuhan ko siya bilang mekaniko. So, magbibigay lang tayong reaction video about sa isang niyang uh, content o isa niyang video na pinakita niya na about sa nasirang E C U na dahil lang sa makapal na wire. So, dahil gumamit ng makapal na wire, tapos P M S nila, nasira yung motor or nasira yung E C U to. Ang matindi pa nito, shoulder lahat ng may-ari ng motor yung pinambili ng E C U. Actually, nung dumating yung, ibig sabihin, nung dumating yung motor na to sa shop niya, umaandar yung motor. Tapos nung P M S nila, uh, nung sinubukan na nilang paandarin, hindi na umandar, nasira na yung E C U, yung according sa kwento niya. So, pinakita niya yung pamamaraan ng pagwa-wiring, so okay naman, nakita natin mo, medyo madaming ng relay. Pero sa tagal ng ginagamit ni sir na ganito, hindi naman nasisira. So, at saka isa pa, meron naman siyang source na nanggaling sa battery na dumaan sa fuse. Tapos pinali-, pinakita doon at sinisisi yung makapal na wire dahil daw doon, kaya nasira yung kanyang E C U at hindi pumuputok yung fuse. So, yung fuse kasi doon, kung mapapansin nyo, yung pinaka plastic na to, yung pinaka bahay ng fuse, no, yung cover niya, uh, medyo may sunog na. So, kaya nangyari yung, kaya nalulusaw tong plastic na to dahil sa loose contact na nangyayari. Ibig sabihin, tong fuse na to hindi nakasiksik na maayos sa pinaka-housing niya o yung pinagkalalagyan niya, kaya umiinit yung kanyang pinaka-pin at nasusunog to dahil plastic lang. So, hindi ibig sabihin nun may short circuit. Pag may short circuit lagi mga sir, lagi nyo tatandaan, pag may short circuit, puputok lagi ang fuse. So, yan. Kaya nga may fuse eh. Pero kung sina, pinakita doon sa, bat, sa video na walang fuse na nakalagay or walang source, pumunta lang direkta sa battery tapos walang fuse, so yung maaari pang masira nga yung E C U. So, ang matindi kasi doon, kapag ang mga P M S ngayon, pagandahan na eh, meron nililinis yung buong makina, nililinis ng tubig, sinasabunan, hindi na natin nalalaman yun, uh, kahalaga, uh, ano ng electricity, no, yung pinakakuryente, no, kasi may mga sensor to na hindi dapat nababasa. Or pwede man mabasa pero matutuyo nyo mabuti. Kasi meron mga panlinis talaga ng ganyan, no? Hindi lang naman tubig. Kasi yung tubig, good conductor yan. Dadaluyan yan ng kuryente, no? Yan, gustong gusto yan ng kuryente. Mabilis dumaloy yung kuryente dyan. Kaya nagkakaroon ng grounded, nasusunog yung mga motor. So, yun. Kaya, imbis mapamura, napamura. <laughs> Napamahal, no? Gumastos ka ba naman ng ten K? Dumayo ka para makatipid ka sa pagpa-P M S. Ang problema, ten K, ten K ang kapalit nito. So, yun mga sir, papakita natin sa video kung ano yun makapal na wire sa ten amps na fuse. Yan, sa ten amps na fuse, tsaka yung manipis na wire sa ten amps na fuse. Kung puputok ba yung fuse kapag makapal na wire ang ginamit or manipis na wire. So yan, panoodin nyo yung buong video mga sir. Malaking tulong to lalong-lalo na sa mga mahilig sa wiring sa kanilang mga motor. So mabibigyan ng kasagutan or may mapupul-, mapup-, mapupulot kayong aral sa video na to mga sir. So ah, nga pala, yung mga wire, habang lumalaki or tumataas yung number niya, mas numinipis yung strand niya sa loob, yung copper niya sa loob. So ayan, watch the full video mga ka-workshop. Pakikita natin sa inyo yung actual kung ano yung nangyari sa makapal na wire at fuse na ten amps. So, ayan. Watch the full video. Ito mga sir, meron tayong wire dito. Papakita natin sa inyo, explain natin yung mangyayari sa fuse kapag manipis na wire at makapal na wire ang ginamit natin. So, etong eighteen gauge, ayan, ito yon. Ito naman yung twelve gauge. So, ito. So, makikita niyo yung strand ng twelve gauge. So, ayan. Napakarami at napakakapal, no? Ayan, kapal. So, halos kapiraso lang tong eighteen. So, ito yung eighteen gauge. So, ito siya. Ito naman yung twelve gauge. So, ayan. O nga pala mga sir, habang tumataas yung value ng wire, mas numinipis yun copper na nasa loob nito. Example, ito twelve gauge. So, kung titingnan nyo, yung kanyang copper ay mas makapal. Mas makapal kaysa rito sa eighteen gauge na manipis. So, twenty gauge, mas manipis na dyan. So, yun. Habang tumataas yung number, mas numinipis yung copper sa loob ng wire. So, lagi niyong tandaan yun. So, lalagyan natin siya ng fuse. So, ayan, nakita nyo, nilagyan natin ng fuse. So, nilagyan ko to ng tape para hindi magdikit. So, hindi ko na nilagay sa housing. So, yung kulay red na fuse, ten amps yan mga sir. So, ito rin makapal na wire or yung ating twelve gauge na wire, lalagyan rin natin ng fuse mga sir. So, ayan. Pareha sila ng value, pero magkaiba ang wire na gamit. Titingnan natin kung anong unang puputok dyan sa dalawa. So, unahin natin yung makapal na wire. Ayan. Kabit tayo ng ilaw, indicator para malalaman natin kung pumutok na yun ating fuse. So, ayan. Kabit ako ng ilaw. So, test light na yung ginamit ko mga sir.
So yan. Ito yung fuse natin. Tapos, ikabit natin yung isang terminal ng fuse sa positive. Yan, kita nyo may ilaw siya. So, ibig sabihin na supplyan na ng positive yung ating ilaw. So, ito kakabit lang natin dito sa positive, ipit natin. So, ayan mga sir, papakita natin sa inyo. Yun, sinasabi niya na makapal yun wire na ginamit kaya hindi pumuputok yung fuse. So, ito. So, ayan. So, ito yung fuse. Ay, yung indicator natin, ibig sabihin, may kuryente dumadaloy sa fuse, papunta dito sa ilaw. So, example na lang natin, ito yung nakakabit sa iyong motor. So, isi-short ngayon natin, itong kabila, yung black, lalagay natin dito sa ground. So, pansinin nyo mabuti mga sir, kung gaano katagal pumutok yung isang fuse, no? ten amps na fuse yan ha, mga sir, ha? So, ayan. Didikit na natin. Kita nyo? Oh. Pumutok agad yun fuse. So, ayan, oh. Putok na agad. So, kita nyo, wala na yung ilaw. Putok agad yung fuse niya. Saglit lang, no? Nagkiskis lang, pumutok agad. So, paano mo sasabihin na hindi puputok ang fuse dahil sa kapal ng wire na ginamit? So, baligtad po yun. Mas makapal na wire kasi yung uh, twelve gauge na wire, kaya niya pa yung ten amps na fuse. So, yan. twelve pa yan ha. Yung ginamit lang doon, siguro mga sixteen lang yun o fourteen. Makapal lang ang strand ng wire niya. So, pumutok agad. So, ayan, putok na. Putol na yung loob niyan mga sir. So, ayan. Naputol na yun, oh. Putol na yung pinakaloob niya. So, ngayon, susubukan naman natin yung ating eighteen gauge na wire. So, tanggalin natin to. Yung eighteen gauge naman ang ikakabit natin.
So, dito, pinakikita natin na medyo mali lang explanation ng pagkakasabi niya sa video. So, kawawa naman kasi si yung may-ari ng motor dahil gumastos siya ng ten K. Dahil nga nasira yung kanyang E C U. Ang matindi pa nun, hindi man lang hinatian ng may-ari ng fuse. Ah, may-ari ng shop, sorry. Dapat hinatian man lang, siyempre, pangkonsuelo. Dahil sa shop mo naman nangyari yun. Unang-una, nung dinala naman, umaandar naman yung motor. Diba? Tapos pinaliwanag mo lang, sinisi mo na yung pamamaraan ng pag-wiring. Oo, nandun na tayo, pero dapat pinakita mo kung saan talaga nagka-problema doon, kung ano yung dumikit. Kasi alam niyo sa pangapagpa-P P M S, lalong-lalo na no, yung binabasa ng tubig, nililinisan yung mga connection ng ating sensor. So napakadelikado po nun mga sir kasi may negative positive contact po yun. Ngayon kahit na sabihin mo tinuyo mo yun or hinanginan mo, eh kung hindi naman natuyo ng mabuti yung pinakasakit, no? At sinaksak mo at bigla mong pinatakbo, goodbye E C U. Kasi unang-una, negative trigger po ang bawat, uh, source ng ating mga sensor. Negative po yan mga sir. Kaya ang pas, ang ano nun, hindi naman dumaan yun sa fuse. Kaya rekta yun sa E C U pag nagkaroon ng grounded. Kaya hindi po ako masyadong, uh, naniniwala or hindi ako kumbinsido yung mga nililinis ng P M S. No, napakaganda nga naman tingnan, linis na linis, tapos babasain ng ganon. O, maswerte na lang kung hindi nagkakaroon ng grounded, hindi nasisira E C U nyo. Paano kung mangyari rin masira E C U nyo? Diba? Tapos hindi, hindi babayaran ng shop. Iyak kayo. So, yun. Ganun na lang mangyayari. So, ito na. eighteen gauge na wire, napakanipis. So, ayan. Ito yung ginagamit natin, no? Madalas na ginagamit sa mga motor. So, eighteen, eighteen hanggang sixteen, yan ang ginagamit natin. So, ayan. Tapos, same sila ng fuse na gamit. So, ayan. So, kung makikita nyo, may ilaw, no? Ayan. Ito. So, ibig sabihin, may kuryente dumadaloy. Ngayon, ididikit din natin to dito sa negative. Magkakaroon din ng grounded. Tingnan natin kung gaano katagal siya ma pumutok. Yung isa kasi, dinaplis lang natin pumutok agad yung makapal na wire. Itong manipis, tingnan natin. I-daplis rin natin. So, yan. Unang daplis. Pangalawang daplis. So, yan. Pumutok din. So, yan. So, pumutok din yung fuse, mga sir. So, ayan, makikita nyo wala nang ilaw. So, pumutok din siya. Yan, wala nang ilaw, mga sir. Yan. Pumutok din siya. So, ibig sabihin, kahit na yung ganito kanipis yung eighteen, so normal kasi ito eighteen. Huwag lang bababa dito, siguro wag na kayong gumamit ng twenty, twenty-two. So eighteen pwede yan gamitin para source ng, uh, ng inyong fuse papunta sa inyong battery, papunta sa accessories. So yan. So makita nyo pumutok, no? Pangalawang, uh, pangalawang daplis. So parehas lang siyang pumutok.
So, ibig sabihin, hindi dahilan yung makapal na wire kaya nagkaroon ng problema yun motor na ginagawa nila. So, ito yung dalawang fuse mga sir. So, ayan. Pares na yan, busted. So, ang nangyari doon, tingin ko, maayos naman yung wiring. So, hindi naman pinakita yung buong video, hindi naman kinuwento kung paano P M S, kung baka binasa or nilinis. So, kung binasa, maaaring ang nangyari doon yung mga sensor niya, nagkaroon pa ng tubig. Biglang inon na yung motor na hindi pa natutuyo ng maayos, yun, nagkaroon ng grounded. So, direct tayo sa E C U mga sir, kaya nasira yung E C U. Pero yung sinabi na meron naman source galing sa atin battery papunta sa battery na dumaan sa fuse, tapos yun ang sinisi. So hindi po, para sa akin, hindi po tama yun, no? Hindi po yun ang dahilan ng pagkasira. Dahil once na may source ang iyong, uh, mga nakalagay na accessory o mga kinabit mo sa iyong motor na dumaan sa fuse, laging fuse po ang puputok. Kaya yun ho yung lagi sinasabi ko sa video. Once na naglalagay kayo ng accessory o mga ilaw, M D L o kung ano-ano pa sa inyong motor, lagi nyo padadaanin sa fuse bago sa battery yung inyong source. Tapos yung inyong trigger, syempre accessory na yan, para na yan sa motor. So, in case na magkaroon ng ground, fuse ang puputok. Tapos magkaroon rin ng ground at hindi pumutok ang fuse, yung accessory na kinuhaan nyo sa inyong motor, doon rin sa may fuse para yun naman ang puputok. So, it's either lang yan sa dalawa. Kaya yun po ang nang, uh, kahalagahan ng fuse. So, mali po yung explanation doon na dahil sa sobrang kapal ng wire, kaya nasira or uh, nag-abono si sir ng ten K para sa kanyang E C U. So, yan. Ito yung comment ko lang, yung aking pagpapaliwanag lang sa akin napanood. Uh, doktor pa naman siya ng mga motor. So, yan. So, yun lang po. Kaya minsan, uh, sa pagtitipid natin, syempre nga naman mga promo-promo, uh, hindi na natin nalalaman o isinasaalang-alang yun, uh, safety ng ating motor. Tapos ang matindi pa nun, kapag nasira, uh, tayo ang nagsho-shoulder, tayo ang mga may-ari ng motor. So, dapat man lang, pakonsuelo man lang niya sana, nag-share siya kahit papaano, no? So, kahit na hindi niya kasalanan sa shop niya inabot, maski man lang naghati sana sila or nagbigay lang siya ng konting contribution para mapalitan yung E C U. Ang problema kasi doon eh, syempre, madadala na yung iba, matatakot na dahil nga ang mahal-mahal ng E C U, ten K, biruin mo, P M S mo two fifty lang, tapos mag-aabono ka ng ten K. Tapos dinayo pa yung shop mo para maging maayos, tapos ganun lang pala ang mangyayari. So, ayan mga sir. So, makapal na wire at manipis na wire. So, parehas po putok ang fuse mo dyan.
Wag lang yung sobrang nipis na ng wire. So, yun. Nag-aapoy na yung wire mo, hindi pa pumuputok yung fuse mo dahil masyadong mataas yung fuse mo para sa wire na ginamit mo. Pero kung wire na ginamit mo makapal at mababa ang fuse na ginamit mo, walang problema yon mga sir. Puputok ang fuse mo, konting ground lang. Pero ulitin ko, kapag manipis na wire, makapal na fuse, or mataas na value ng fuse, nag-aapoy na yung wire mo, hindi pa pumuputok ang fuse mo. Tsaka isa ulit, sasabihin ko, kaya po nasusunog yung pinakabahay ng fuse, o yung pinaka-housing ng fuse, lost contact po yun, hindi nakasaksak na maayos o hindi masikip yung pinagsasaksakan niya. Dahil nakaipit lang yung wire, nagkakaroon ng lost contact, umiinit yun atin, eto, yung paa ng fuse, yung pinakapin ng fuse umiinit, nasusunog to, syempre plastic to, tapos iinit to. So, yun. So, yun lang mga sir, sana meron na kayo sa inyong naibahagi tungkol sa uh, kahalagahan ng makapal na wire at manipis na wire at sa fuse. So, yun. Parehas lang siya puputok mga sir. So, yun lang. Good day sa atin lahat at good night.